Kinancel yung tawag ko.
Oh, 99 na, close. They open 1:30.
1:30.
I want to buy.
Kain.
No? I want to buy egg. I want to buy something, something in the... But it's closed. 1:30. Uy, gagamitin ko ito. They will open 1:30.
Ulam namin. Manok. Tapos, ay, okay mo.
Okay.
Tapos may pansit kami. Ay.
Ay, Lola, sorry, sorry.
Kain po tayo. May pansit po ako. Tsaka prawns galing po sa Kotaraya.
I want to buy soft drink also. I don't. I want buy 7-Eleven. Very expensive soft drinks. Coke, Sprite, like that. Don't have.
Kain na tayo, guys. I-upload ko sa YouTube.
Oh.
Kain na ito yung car friend ko kasama ko. Basag-basag na kaya ang cellphone ko, binagsak mo pa. Ay, against the light.
Nasira? Bakit ang dilim?
Eh, against the light, gawa ng liwanag dyan.
Madilim pa din. Ang dilim.
Dapat pala nandyan yung cellphone. Hindi naman to live eh.
Hmm?
Hindi live. Ako na lang mag-live. Wait lang ha.
Hindi yung YouTube mo is ano yun?
Sa YouTube ko. I-upload, upload lang yun. Kain po. Ayan. Nakikain ako ng lunch. Kaya, bye, kainin mo yung mga sotong-sotong. Hindi ako nakain ng sotong-sotong. Ayan ang prawns. Niluto yan natin Jo kahapon. Carmela, say hey, hello. Say hi, my vlog.
Vlog-vlog ka.
Ano? Kain.
Take this one lang. Too much already. <laughs> We eat first. Bakit ang dilim doon? Bakit ang dilim?
Ano?
Hmm?
Kaya alam mo yung sa Facebook, lumabas yung subscription ko.
Kasi marami ka siguro ano, star.
Ha?
Ah, marami kang star.
Maraming ano?
Star.
Oo.
Napakainit. Ang init, teka lang ha.
Where kaya? Oh, until now not finished ah. <laughs> Eh, yung sa YouTube, eh, paano ka gumawa? Yung parang mag-ano ka doon, yung parang mayroon ka ng account.
Eh, pag may Gmail ka, meron ka na YouTube. Mag-upload ka lang ng video. Di ba pinag-upload na kita?
Hmm, hindi ko alam.
Mamaya turuan kita.
Hindi ko alam, hindi ko nga alam paano mag-ano.
Ay, naka-live ka pala. Hi!
<laughs> Hindi ko alam paano maggamit doon.
Mamaya. Alam ko nag-upload. Mag-upload-upload ka lang.
Saan nga? Hindi ko naman.
Mamaya, nasa YouTube nga. Kasi may Gmail ka na, yun na yung account mo. Kung ano yung Gmail mo.
Oh.
Ang liwanag ng sipon. Ang dili mo. Ano mo, day?
Baka di mo inopen yung ano,
Ano ko?
yung dito ba?
Natawag.
Yan si Vito?
Baka nandun anak ko. Patayin ka muna, may natawag. Lang.